Hello Maywards! Welcome back again to our YouTube channel. So for today's video guys, it's meron pa tayong updates tungkol po dito sa ating nag-iisang Miss Maymay Entrata. Yes guys, kamakailan lang ay uh, in-upload ni Maymay Entrata ang uh, maikling uh, uh, video niya tungkol sa kanyang uh, bagong new album na Paradise, na kung saan guys, ipapalabas na ito ngayong uh, February twenty. Ayan po, sa lahat po ng social media ay makikita po natin ang uh, full trailer po ng music video sa bagong album po ng ating Maymay Entrata, ang Paradise. Excited na po lahat ng kanyang mga fans, ang mga Mayward fans sa bagong album na ilalabas po ng ating Miss Maymay Entrata. Napakaswerte talaga sa pagpasok ng year two thousand twenty-five sa career po ni Miss Maymay Entrata dahil nga po sa unang year po ng taon ng two thousand twenty-five is maglalabas po ng bagong album ang ating Maymay Entrata, ang Paradise, na kung saan po ay talagang inaabangan po ito lahat ng kanyang mga fans. Anyways, very excited po ang mga Mayward fans, Maymay Loves, dahil po sa bagong album na ilalabas po ng ating Miss Maymay Entrata na talagang makikita natin at masasabi natin kakaibang Maymay Entrata ang makikita natin sa bago niyang album na ilalabas ngayong uh, February twenty. Yan po guys, panoorin po natin guys ang maikling video na to na kung saan is ma-excited kayo talaga dahil nga dito natin makikita kung gaano kagaling na nga ang ating Maymay Entrata sa kanyang music career. Narito na guys ang maikling video, panoorin po natin.